Hello, welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol doon sa nais na naman, no? Inulit muli ni Senator Raffy Tulfo yung pagpapatanggal sa mga ating kasambahay doon sa Revised Penal Code patungkol sa qualified theft.
And then number three, yung bang qualified theft na punishment sa mga kasambahay, tanggalin na yan, balakabalastugan na yan. Anong pinagkaiba ng mga kriminal sa ah, pagbabansag ng ah, bilang isang qualified theft ang isang kasambahay na nagnakaw?
Ito ay diniscuss na po natin kung bakit ang mga kasambahay kapag po sila ay nagnakaw sa kanilang mga amo, ang dapat na maikaso ay qualified theft. Ito ay dahil sa mayroong trust o yung pagtitiwala na ibinigay sa ating mga kasambahay at kapag kami nawala, eh kanilang nilalabag yung tiwalang iyon. O kaya sinisira nila yung tiwalang iyon. Kaya po, hindi sila kapareho ng mga tao na basta na lang nagnakaw sa inyo. Yung mga taong hindi mo naman binigyan ng tiwala o yung tinatawag nating trust and confidence, kapag ikaw ay ninakawan, ay ordinaryong theft lang.
Yan. So dapat wala na yung qualified theft na pwede maikaso sa kasambahay. Regular na lang. Kung talaga nagnakaw, ay di nag-theft lang, ba't palagi natin qualified theft na mas mataas ang parusa? Anong pinagkaiba doon sa mga ibang kriminal na nagnanakaw? Mas malalaki pang ninakaw at uh, nahalaga, theft lang ang kaso. Samantala si kasambahay, a qualified theft ang kinakaso sa kanya.
Kasi nga, di ba, sabi nga natin, mas masakit manakawan ng mga taong iyong pinagtiwalaan. So magkaibang magkaiba talaga ang kanilang level. Hindi sila pwede maging magkapareho. Ito ay atin nang nai-discuss. Nagtataka nga lamang ako bakit hindi pa ito na i-discuss ng kanyang mga lawyers. Dapat ma-explain ito, especially ni Attorney Garrett, bakit na ang mga kasambahay kapag nagnakaw sa kanyang mga amo ay qualified theft ang dapat na isampa at hindi ordinaryong theft lamang. Oh, makikita natin na talaga iginigiit niya na matanggal ito at baguhin nga daw ang pangalan ng domestic servant. Eh kahit naman tanggalin natin, no? Or baguhin natin ang pangalan domestic servant, pero kapag yan ay nasa qualified theft pa rin, kahit ilagay mo na kasambahay, ganun pa rin ang effect.
Bakit mo sasabihin nakakapanliit or para napakababa ng tingin pag tinawag mong servant? Eh, paano na yung public servant na katulad mo? Di ba dapat ikaw ay tinatawag na public servant? Pero parang hindi ka naman nagiging public servant at hindi ka naman mukhang nagiging public servant sa mata ng mga taong nandiyan habang naghihiring na siyang sinisigawan mo, minamaliit mo. Hindi ka parang public servant nun. Katulad na sinabi ko, dapat ma-explain ito ng kanyang mga lawyers sa kanya para malaman niya kung ano ba yung mali sa mga sinasabi niya patungkol sa qualified theft. Ang katayuan ng isang servant o kasambahay na binibigyan ng pagtitiwala ay katulad yan ng mga empleyado na pinagtiwalaan mo rin, di ba? May mga pagkakataon na yung position mo sa opisina, eh meron trust and confidence binibigay yung amo mo. So pag ito, itong taong to, halimbawa po, taga-singil, no, ng kumpanya. So yung trust and confidence nasa kanya dahil pinagtitiwalaan siya ng mahalagang pera o mahalagang bagay. So yung empleyado na yun na binigyan ng tiwala, yung trust and confidence, ninakaw yung pera. Qualified theft yun. So anong pagkakaiba ng empleyado na binigyan ng tiwala at saka kasambahay na naiiwan madalas sa bahay, alam kung nasaan ang mga ari-arian, alam kung nasaan ang mga mahalagang bagay ng kanyang amo? Hindi ba? Pinagtitiwalaan kang mag-isa sa bahay, nandun lahat ang maaaring kayamanan ng amo mo. Eh paano nga, Senator Raffy Tulfo, kung nagnakaw nga yung domestic servant na yan or kasambahay? Anong gusto mong ikaso? Theft lang? Paano kung malalaking halaga ng alahas? Pera? At kung ano-ano pa maaaring mahahalagang bagay ang ninakaw talaga ng isang kasambahay. Sa unang naging vlog natin, pinakita natin yung totoong sitwasyon na pinagtiwalaan yung yaya or kasambahay. Pero kahit na siya'y pinagtiwalaan, nung nalingat ang amo, nilimas ang yaman. O hindi naman sa lahat ng pagkakataon gumagawa ang amo ng kaso laban sa kanyang kasambahay. May katotohanan yung iba patungkol sa pagnanakaw. So anong remedyo mo doon? Ano magiging kaso mo ron?
Hindi porket ito ay kasambahay, sabihin natin at nag-aaruga sa atin, eh paano nga kung nagnakaw? Sagutin mo yun.
So dapat wala na yung qualified theft na pwede maikaso sa kasambahay. Regular na lang. Kung talaga nagnakaw, edi nag-theft lang, ba't palagi natin qualified theft na mas mataas ang
Ang lagi mo lang iniisip na ang mga amo ay gumagawa lang ng kwento. Parang isolated case lang yan, pero ngayon nilalahat mo na. Hmm. Eh, ito nga ang maganda. Ang alam natin, si Senator Jinggoy Estrada ay nagtapos ng law. Kaya dito ay binutata siya. Pinaalam ni Senator Jinggoy Estrada na alam niya ang tungkol sa qualified theft at kung bakit nagiging kasama ang kasambahay sa kasong qualified theft under the Revised Penal Code.
That is something that we have to uh, make sure na malalagay po sa batas natin, Mister Chair.
Yes, uh, with regard to the qualified theft and theft, eh, medyo uh, napag-aralan ko sa nung nag-aaral po tayo ng batas nung <laughs> araw.
Pansinin ninyo, parang si Senator Jinggoy pa yung nahihiyang mag-explain tungkol sa qualified theft kay Senator Raffy Tulfo. Parang feeling niya dapat hindi niya ito ini-explain. Siya, na chairman, nag-i-explain pa sa kapwa senador tungkol sa ano ba ang ibig sabihin ng qualified theft pagdating sa kasambahay.
Kaya po tinawag na qualified theft kasi nagtatrabaho sila dun sa mismong amo nila. Kasi complaint theft, yung mga sinasabi niyo pong kriminal, hindi ho sila nagtatrabaho ron sa sa amo nila. <laughs> Wala ho silang amo.
I understand. I understand,
In-explain niya. Pero siguro ayaw mapahiya ni Senator Raffy Tulfo. Inulit niya ulit ang nais niya, parang hindi nakakaintindi. Malamang siguro hindi niya talaga nababasa ang ibig sabihin ng qualified theft under the Revised Penal Code. Kaya pinagpipilitan niya yung gusto niya na matanggal ang mga kasambahay under the qualified theft na kaso.
I understand, Mister Chair. Pero, pero ang, ang ano ko kasi dyan, explanation ko naman ako sa sarili ko. Um, ginagamit po yan as a form of harassment. Because of that, marami mga kasambahay na nabubulok po sa kulungan dahil sa napakasimpleng kaso. Kung minsan sinasam, pinaplantahan pa. Ilang beses, ilang kaso na po ang natanggap ko sa programa ko sa Wanted sa Radyo, si kasambahay hindi naman talaga nagnakaw dahil hindi lang siya, hindi lang sila magkasundo ni amo, paplantahan po yung kanyang damit, yung kanyang bag, yung kanyang damit, ang kanyang bag ng mga relo, halimbawa, mga cellphone. Planted lang po yun. Si kasambahay nakukulong. Dahil si mayaman, si amo mayaman, oh, edi qualified theft yun at mataas na parusa.
Qualified. Qualified.
Just imagine na hi- hindi niya kinumit yung crime na yun at pinarusahan siya ng qualified theft.
Mm.
Di ba?
I understand. Uh,
Maraming ganung insidente
Actually, sa mga lawyers o yung mga nakakaalam ng batas, itong sinabi ni Senator Jinggoy Estrada, eh, dinurog niya si Senator Raffy Tulfo. Ayaw niya lang talagang ipakita sa ibang tao na, "Hoy, Senator Raffy Tulfo, mali ka dyan." Hindi niya lang madiretso. Pero at least binigyan niya na ng hint kung ano ba yung qualified theft. Pero ayaw makinig. Pinipilit pa rin yung gusto niya. Di ba? Pwede ba yun? Hindi naman porket gusto mo, eh taliwas naman sa batas o taliwas sa katotohanan, eh pwede nang gawin. Totoo, may karapatan kang gumawa ng batas kung balak mong tanggalin ang domestic servant under sa qualified theft sa Revised Penal Code. Kasi mambabatas ka. Ito ay mangyayari lamang kung gagawa ka ng batas at kung ito ay papasa sa ibang mga senador. Kailangan mong, kailangan mo ring lagpasan. Kailangan mo ring lagpasan ang interpellation. Baka sa interpellation, hindi ka makapasa. Kasi hindi mo ma-explain mabuti ba't kailangan siyang tanggalin doon sa Revised Penal Code para sa qualified theft. Kaya aralin niyo muna po bago kayo nagpapakitang gilas, nagsasabi na parang pang-news lang ang inyong mga suggestion. So dapat aralin po para hindi naman po sayang yung oras nyo sa hearing. Pero dahil inulit pa rin niya, ayaw na siguro siyang ipahiya ng kanyang uh, kasangga. Actually, isa sa mga kasangga niya to, si Senator Jinggoy Estrada, ayaw niya mapahiya. Hindi niya masabi na mali ka, Senator Raffy Tulfo. Mali ang iyong suggestion, mali ang iyong opinion. So anong sabi niya?
ron na yung cellphone pala nung nawawala nung anak ng amo na misplaced lang nandun sa ilalim ng kama. Puro kasambahay, qualified theft ang kinaso sa kanya. Yun po palagi ang ginagamit ng armas ng mga mapang-abusong amo na gusto mangharas ng kanilang kasambahay. So for me, it has to be changed.
we will take note of uh, uh, your opinion and your inputs, uh, Senator Raffy. I- In due time, maybe we can uh, amend some of the provisions of the Kasambahay.
Siguro, Mister Chair. Kasi walang pinagkaiba yan. Pa- paano po yung mga ibang talagang magnanakaw? Talagang
O ayan, hindi pa tapos magsalita si Chairman, si Senator Jinggoy Estrada. Pero sumingit na agad si Senator Raffy Tulfo dahil yung sinasabi ni Senator Jinggoy eh parang hindi ayon doon sa suggestion ni Senator Raffy Tulfo. Ikukonsidera na lang nila kung ano yung suggestion ni Senator Raffy Tulfo. Kaya minsan, Senator Raffy Tulfo, magtanong-tanong ka po sa inyong mga lawyer kung ano yung dapat na gawin. Ang hindi ko lang alam kung mayroon bang P R ito si Senator Raffy Tulfo. Kasi kahit alam natin na mali yung kanyang mga suggestion, medyo taliwas sa katotohanan or taliwas sa batas, nakanyos pa rin.
Dahil si kasambahay, kapos sa pinag-aralan, pipirma kahit na hindi niya alam kung ano nakalagay doon, hindi niya naintindihan. Kaya nga paulit-ulit ko siyang sabi sa mga pulis, hindi dapat kayo maging tagapag-areglo ng mga away o gulo, dapat sa baranggayan. In so many cases na yung mga pulis po ninyo na mamagitan sa aregluhan. Dapat, hindi, police station yung mismo. Maraming insidente ang mga pulis sa mga police station ninyo. Yung mga pulis nyo, mga investigador ninyo, ang namamagitan sa aregluhan between the amo and the kasambahay. Hindi lang po sa amo kasambahay, maging sa mga motorista. Uh, alam mo, driver o rider against dito sa kabanggaan niya mayaman na uh, may-ari ng sasakyan, et cetera. So yan I suggest ko sa inyo, from now on, hindi dapat mamagitan sa aregluhan ang kapulisan ninyo sa lahat ng klaseng kaso.
Pe- Pero siguro, Mister Chair, Senator Tulfo, mas importante dyan yung siguruhin ng uh, pulis na yung pamamagitan nila ay wala silang pinapaboran. Dapat gano'n. Kasi kung minsan kasi nagmamadali yung both parties. Naging station commander din ako eh. Magmamadali yung both parties, sir. Ayos na kami, sir. Wala na problema. Sigurado kayo. Okay na kayo. O sir, baka pwedeng ariglo na lang kami, sir. Eh, ganito na lang usapan. So, para to dispose uh, with the case uh, right away, ganun ang ginagawa ng investigador. Nag- Amicably settle sila, blotter doon.
Agree.
Hindi naman pipirma yun yung uh, aggrieved party doon sa police blotter kung talagang hindi siya satisfied.
So, so in, in that case, I agree with you totally.
Inform.
Pero in that case, dapat merong present, presence ng Public Attorney's Office. Kasi kung puro pulis lang, napiprecious kasambahay, napipirma na lang, o kung sino man yung pini, uh, pinapakiusapan na makipag-areglo na lang. Kasi wala siyang representation eh. Kadalasan humingi ng areglo yung offender na mas nakakataas. Diba?
Pero nga,
So ngayon, itong isa na nagreklamo, mapipilitan na magpirma na, na wala naman siyang representation, hindi niya alam kung ano pa yung mga karapatan niya.
yeah, I agree. Ah, ibang usapan yun kapag napilitan. Iba, iba talaga usapan yun pag napilitan. Sana yung pulis rin, konsensya rin yung pulis na gumagawa ng ganun, na ag- agrabyado pa yung isa, napipilitan lang dahil nga sa ginagawa ng pulis na tumutulong doon sa isang side. Kaya nga sabi ko, mas maganda sana kung talagang nasa gitna ang pulis, no? Wag wag talaga siya mag uh, side. Y- yun lang sa akin kasi kung kung ah, kung ah, minsan para bang disservice din yan sa complainant, both parties kapag, "Sir, areglo na kami, sir, okay na kami, sir, mag-uwi na kami, baka pwedeng ipirma na kami dyan." Sabi ng pulis, hindi, hindi kami pwede mag-areglo sa inyo dahil bawal yan." Uh, sabi rin na, "Ano ba itong pulis na ito, hindi mo kaya aksyonan yung aming uh, napagkasunduan," di ba? Ganon din ang nangyari minsan.
Tama. Tama, Mister Chair.
But I agree with you, dapat talaga walang siniside
Tama. Pe- Pero in that case, with the presence of the Public Attorney's Office, parang lumitaw, kasama yung Public Attorney's Office.
Oh, naku, pinalagan din pala siya ni Senator Bato sa kanyang suggestion. Ayaw niya na ang mga pulis ay makialam sa pagkakasundo ng mga amo at ng mga kasambahay. As compared sa ibang mga senador na tama naman yung ibang ginagawa, mas maraming news ang lumalabas eh kay Senator Raffy Tulfo. Oh, hanggang dyan lang po muna. Marami pa po tayong titikapin patungkol sa hearing na ito. Hanggang sa susunod, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapalalang huwag tulugan ang inyong karapatan.